Pili mo pag mas matingkad yung kulay ng buhok sa'yo, pili mo sinasapawan ka. Pili mo pag mukhang pangbakla na talaga yung eyelashes, pili mo sinasapawan ka. Pili mo pag mas maliit sa'yo yung crop top, pili mo sinasapawan ka. Ano ba naman? Tapos na yung gangsta-gangsta days, tapos na yung batang hamog days. Mag-mature ka. Marunong na mahiya yung anak mo. Nako. Home court. Kailangan manalo ang Pacers dito. Haliburton. Uy. Oh, mama mo.
Pa, nandun pa, nakipagchismisan pa.
Oras na.
Pa, kausapin mo nga yun si Mama.
Bakit?
Nagbida-bida na naman dun.
Bida-bida.
Basta pa, ikaw na lang kumausap.
Ba yan? Yun! Lamang na. Ang ganda talaga ng finals na to. Balance lang.
Si Amanda ba nandito na?
Kanina pa mga 15 minutes. Ikaw, saan ka ba galing?
Yung bata, tiniwan ako. Nagpa-enroll nga kami, di ba?
Nagpa-enroll, ganyan itsura mo.
O bakit? Wala naman sinabing kailangan maayos ang pag magpapa-enroll eh. Mukha nga dun!
Pa naman yung...
Ano ba? Wala namang dress code, dress code dun eh. Pati ba naman sa pag-enroll, kailangan formal-formal pa?
Natural, eskwela niya pinupuntahan mo. Hindi ka pumupunta sa kumare mong chismosa na kung saan saan pupunta lang.
Eh, ayaw mo na yan. Okay na yan. Eh, may iba tayo. Eh, naisip ko lang. Di ba meron tayo ng TV hindi na ginagamit? Bakit hindi natin i-donate sa school nila Amanda?
Oh, yung TV na hindi ginagamit. Idodonate sa school na naman. Bakit? Yun ba yung kailangan ngayon?
Eh, hindi naman. Naisip ko lang. Kasi syempre, yung school nila, mangangailangan ng monitor kada isang room. Eh, i-donate na natin yung atin.
Ikaw lang? Hindi nyo paghati-hatian? Ba, magkano rin yung TV na yan? Tsaka, isa pa minsan nagagamit eh. Tsaka sabi ko, bibili ako ng laptop, gagawin kong screen eh.
Eh, ako lang to. Idea ko lang to. Tsaka, syempre, alam mo na, kailangan natin magpabango sa mga teacher dun, tsaka sa principal, lalo na sa advisor ni Amanda. Syempre, no, mahirap na, alam mo ba, nakaklasmate ni Amanda yung nanay na naiinisan ko dito. Yung anak mo magiging kaklasmate ni Amanda. Eh, syempre, papatalo ba tayo doon? Ano ka ba?
Oh, dahil lang doon. So, ibig sabihin, dadalhin mo yung TV ron, hindi donation yun. Kundi para magbida-bida nga, tsaka magyabang.
Hindi naman bida-bida yun. Eh, concern lang din naman ako sa school nila. Tsaka, di ba may mga electric fan pa tayo dyan? Dalawa yun, oh. Halos hindi na natin nagagamit yan kasi nga, meron naman tayo dyan. Eh, donate na lang din natin yun. Ibigay na natin yun. Mas okay na yun. Tsaka para maging president ako dun, di ba? Pag ako yung presidente, oh, di, alam na alam na natin hindi mawawala si Amanda sa top.
Mariosip ka naman. Kahit naman di mo gawin lahat yan, eh, matalino yung anak mo eh. Di mo na kailangan na magbigay-bigay pa ng ganyan para lang magmukhang malakas ka dun eh.
Eh, syempre, iba pa rin yung nakakasigurado tayo. Ano ka ba?
Alam mo, sa totoo lang, kung nakita mo yung pasok ng anak mo kanina, matatauhan ka eh.
Eh, bakit na naman ba? Iniwan nga ako niyan eh.
Yung anak mo nagdadalaga na. Marunong na mahiya. Sa ilang taon na nag-aaral yan, ganyan lagi ginagawa mo sa eskwela, magbida-bida na magaganong-ganon, tapos magbibigay ng ano-ano. Uy, kung mahina utak ng anak natin, mahina. Kung malakas, malakas. Hindi mo kailangan maglangis-langis sa mga teacher na yan, tsaka kung saan-saan pa dyan. Tapos ngayon, ang basehan mo lang dahil nandun yung kinakainisan mong babae o tao at magiging classmate niya. O ano kasalanan nun? Ang tanong, ano ba yun? Ano ba ugali nun?
Eh, basta naiinis ako dun eh. Naiirita ako pag nakikita ko yun.
Bakit nga? Ano ang dahilan? Ano ba siya?
Eh, kaysa maunahan tayo, unahan na natin.
Ay, punyemas ka. Anong klase kang tao hanggang ngayon, ganyan ka pa rin. Naiinis ka, naiirita ka. Tapos, makikipag-inisan ka at makikipag-iritahan ka. So, gusto mo sapawan mo siya. So, feeling mo threat siya sa'yo. Ano bang pakialam sa buhay mo nun?
Tsaka ginagawa ko lang naman din to para sa anak natin.
Ay, nako.
Hindi naman to pang sarili lang.
Alam mo, nakakaano eh, nakakangilo. Nakakaano, yung parang, yung gusto ko na lang lumubog sa ano, kung ako nga si Amanda, kaya pala ganun yung reaksyon ng anak mo kanina eh. Siguro kung kasama mo ako tapos nagagaganyan ka sa school, parang gusto ko na lang lumubog kasi parang nakakahiya ka na nanay kita. Hindi na kailangan ng ganyan sa panahon ngayon. Yung nagaganyan, yung mahihinang mahihina lang. Yung talagang takot, yung talagang duwag. Yung kailangan pa ng langis-langis para lang maano yung anak. Uy, Mariusip pa, nakakahiya yung ginagawa mo.
At tsaka gusto ko rin naman ipamukha na kahit public nag-aral yung anak natin, eh may bubuga rin naman tayo.
Anong ibubuga? Ba't kailangan niya may patunayan ka? Bakit? May nagmemenos ba sa'yo doon? Wala naman ah. Pakiramdam mo lang yan. Kasi nga ganyan ka. Pili mo pag mas matingkad yung kulay ng buhok sa'yo, pili mo sinasapawan ka. Pili mo pag mukhang pangbakla na talaga yung eyelashes, pili mo sinasapawan ka. Pili mo pag mas maliit sa'yo yung crop top, pili mo sinasapawan ka. Ano ba naman? Tapos na yung gangsta-gangsta days, tapos na yung batang hamog days. Mag-mature ka. Marunong na mahiya yung anak mo. Ibig sabihin, pag nagbigay ka, hindi tatanggalin sa top. Unfair pa sa iba yan eh. Sa totoo lang ako, nag-aral ako na kung ano mang meron top wala. Hindi naging ganyan yung nanay ko. Alam mo yung, minsan yung ikaw yung estudyante, pero maririnig mo sa mga nanay, sip-sip kasi yung nanay niyan eh, kaya hindi natatanggal sa top yan. Kung talagang deserving, deserving. Nag-aaral naman yung anak mo na mabuti. Hindi naman tamad eh.
Hindi maganda yung layunin mo. Pangbatang hamog. Ano mga itsura mo? Enrollment, nakaganyan ka. O, hindi yung mga tricycle driver doon, tsaka yung mga pusos, lalaki na naman ng mata sa'yo. Ganyan ka eh. Gusto mo lagi ka napapansin. Di ba? Mariusip ko.
So ano, wala na lang akong gagawin para sa anak ko?
Meron, sobrang laki.
Ano?
Manahimik ka at magpakananay ka sa anak mo. Ha? Di yung utak gangsta-gangsta na hanggang ngayon nakikipagsapawan ka pa rin. Tsura mo, enrollment. Ko meron. Ano yun? Sige, sige, sige.
Oo, yung manahimik ka, magpakatao ka, magpakananay ka.
Oh, yan, yan, yan. Yan, yan. Sige, 3, 2, 1. Go.
Eh ano, wala na lang akong gagawin para sa anak ko?
Meron, ang laki. Alam mo kung ano?
Ano?
Manahimik ka at magbago ka. Tapos, doon, no? Ayun, no? Dami hugasan.
<laughs> Ikaw na lang yung tumayo. Ikaw na lang yung tumayo pagkasabi ng meron. Ano, magpakananay ka. Baguhin mo yung ugali mo. Natawa ako ngayon.